Gamot. Meron siya kasing ano, meron siyang gamot na ibinigay ng doktor dahil lagi siyang kinakabag. So pag kinabag na, hindi na maganda. Sama na ang pakiramdam, halos nagtatagal ng 1 week. Tapos, nagpe-plema na yung kanyang baga. So, ang gandahan lang din naman, pagka siya nagplema, nilalabas niya. Kaya pinapainom ko na sa umaga para ano, hindi mag-trigger. Kasi yun naman ang sabi ng doktor. Painumin siya sa umaga bago siya kakain. So, effective naman siya. Almost mag 1 month na na ginagamit niya tong gamot na to. Maganda. Tapos sa gabi, aspirin. Yun ang ano niya. Dahil last May, nire-repair na naman yung heart niya, no? So yung natitirang butas doon, dahil ano, matagal na guys yung operation niya actually. Kaso hindi, meron silang, kaya pala ano, kahit na tinapalan na yung butas niya, 7 mm kasi ang sukat na, no? Kahit natapalan na, may mga singaw pa rin siya, marami. Pag hinawakan mong ganun, pinakiramdaman mo, maramdaman yung parang yung may singaw-singaw pa rin siya sa mga palipaligid niya. So, nung last May nga na inoperahan siya ulit through catheterization, ano, sinabi sa akin ng doktor na successful dahil nahanap na nila yung ugat na nagko-cause ng mga hangin pa rin na yon. So, hindi siya totally talaga naisara nung time na mga ano, 9 years ago, ganyan, no? Yung malaking operasyon niya noon. Tapos, nilagyan siya ng stent. So, successful naman, awa ng Diyos. Maganda naman ang improvement. Yun nga lang, yung sa tiyan niya, palaging nagkakaroon ng gas, no? And then, yun nga, binigay na gamot. Awa ng Diyos. Okay na okay naman. Yan. So, kagigising lang niya. Yan ang aming daily routine bago ako papasok sa trabaho. Kailangan gising na siya para bago ako umalis, nakaligo na siya, nakakain na, yung bang ready na talaga bago ko siya iwan sa kanyang Tita James, yung nagbabantay. <clears throat> Kasi po, Habang lumalaki, so normal naman po ang isip niya, no? Yun nga lang, hindi nga makasalita. Matigas na rin ang ulo. Akala nyo, gaganyan-ganyan, matigas na rin ang ulo. Kahapon, dinisiplina ko. Dinisiplina ko yan kahapon. Kasi pagdating ko, nakita ko yung eye bag niya. Medyo malaki. Tapos namumula. So sabi ko, hindi po pwede. Yung nabababad siya kasi sa ano, nabababad siya sa paglalaro ng tab. Magaling po to actually sa gadget. So, sabi ko, kinausap ko kahapon, hindi ka na magtatab. Totally hindi na kasi meron naman na siyang TV, nakakapag-YouTube naman siya dito, pero sa tablet hindi na talaga guys. Aalisin ko na. Kung bigyan ko man siguro in the future, pahawakan ko man siguro, limit na lang, yung nandito lang ako. So ngayon yung tab niya talagang itatago ko na kasi mahirap. Talagang nagbabrown na yung ganito niya. So sabi ko, pinagsasabihan ko kahapon. Tahimik lang siya. Galit pa actually. Sabi ko, halika, tignan mo yung ano mo sa salamin. Tignan mo yung mata mo sa salamin. So sumama, tinignan. Sabi ko, sinisenyasan ko, sabi ko, tignan mo yung mata mo. Sabi ko, ang laki na. Tapos, mukha ng monster. Sabi ko gano'n. Tahimik lang. Tapos, nakasalamin ako. Nakasalamin ako, guys. So, tinanggal yung salamin ko. Sabi niya, bakit ikaw? <laughs> Yung mata mo din. <laughs> Sabi siguro, no? Sabi ko, <laughs> so, at, <laughs> pinipigil kong matawa. Sabi ko, nung sinabi niyang ganoon na bakit yung mata mo rin, <laughs> sabi niya, maitim, sabi niya, naka-makeup pa ako that time, hindi pa ako naghihilamos, no? <laughs> Sabi ko, okay, kahit ganyan yung mata ko, maliit, sabi ko, good. Sabi, sa iyo, malaki, tapos not good. Sabi ko, monster ang labas. Nagagalit siya. <laughs> Pero yun naman, nung pinatitigil ko, sabihan ba naman ako na, kasi yung bintana namin dito, may masisilip pa talaga yung araw. <laughs> Akala niya siguro pinatutulog ko, nung sabi ko, tumigil ka na sa pag-iPad. Sabi niya, maaga pa. Inorasan ako palagi. Maaga pa, tignan mo, may araw pa sa labas, bakit ako matutulog? <laughs> Hindi ko na matutulog. Pinatitigil ko lang. Ay, grabe to. Ang galing ng sumagot. Akala nyo.
<laughs> Eh, kasi pag doon sa Tita James niya, nasusunod lahat ang gusto niya. Ang maipilit niya. Pag hindi pinagbigyan, nagtatantrum. So, yung kanyang Tita James, pagbibigyan na lang kasi nga natatakot ba, di ba? Hindi pa masyadong kabisado ang ugali eh. So sabi ko minsan, kailangan disiplinahin mo rin para hindi titigas ang ulo. Kasi alam niya lahat, alam niya kung ano hindi pwede at kung ano, alam niya yung pwede, ganyan. Alam niya yung gusto niya, yung ayaw niya. Alam niya yun. Malakas ang ano niya, malakas ang pakiramdam nila. Yung palang mga ganito po, no? Malakas palang mga pakiramdam niyan. Yung pag nakadepende sila sa pagbuka ng bibig mo, yung mga sinasabi mo, naiintindihan niya, yung expression, face, ay, yung body expression mo, yung face expression mo, ganyan, yung mga kilos mo, yung galaw mo, doon siya bumabase, alam na alam niya guys. Pati yung paghawak mo sa kanya na pagka halimbawa is nagagalit ako, no? Pag hinawakan ko siya, yung the way na hawakan mo siya, hindi naman yung nasasaktan guys, ano, the way na hawakan mo, malakas ang pakiramdam niya na ikaw is nagagalit sa kanya or ayaw mo yung ginagawa niya or may nagawa siyang kasalanan. Alam na alam guys. Ganun pala ano. Ayan, ganyan lang. So, salamat po ulit sa mga ano ha, sa mga nagsusubscribe. Sana wag po kayo magsasawa. Hindi ko alam kung hanggang ano at ano ba ang requirements actually ng YouTube sa mga ganito, no? Hindi ko po alam, nagbaka sakali lang ako talaga or sige lang ako ng sige, bahala na. So, hindi naman actually ako umaasa, nagbabaka sakali lang para sa kanya. Gusto ko man pong pag-aralin sana kasi magaling talaga sa gadget. As in, magaling po talaga. Hindi man yan nakakasalita or ano, nakakarinig. Alam yung mga pipindutin niya, alam kung anong gagawin niya. Lahat na yata ng games, alam niya. Pagbubukas ng YouTube, alam niya. May sarili nga po yung YouTube. Nagda-download sa kanyang YouTube. Ako walang alam dun. Lately na lang nga ako na nagbukas ng YouTube. Sabi ko, why not? I-try ko rin, di ba? Kaya, nagkaroon kami ng channel sa YouTube. Sabi ko, sige lang. Eh, wala namang mawala. Katal, wala namang kami pinaglilibangan. Kasi ganito lang, simple lang naman ang buhay namin dito, no? Ako, trabaho, bahay, asikaso sa kanya.
Siya din naman halos sa bahay lang. So, kung sa ngayon, kahit may time ako, may mga day off, is hindi pa rin kami makalabas gawa ng sobrang init. So, ngayon medyo gumaganda-ganda na ang panahon, medyo malamig-lamig na sa gabi. So, one of these days siguro, pag nag-day off uli ako, makakalabas naman kami. So, maipapasyal na rin namin kayo sa aming mga pupuntahan, makikita ninyo. Yun lang guys, salamat na marami.